Pinipili at hin- ang gusto daw ay magsabi ng tell all.
Oo.
Wala, walang dapat na itago.
Opo. Meron pang binabanggit siya, diyan ka nasingit ko lang eh. Nagsimula doon sa twenty sixteen eh. Eh bakit daw binabanggit twenty twenty-two lang hanggang sa kasalukuyan?
Mm.
Parang may mga tinanggal daw na pangalan eh.
Yun ang kanyang sworn statement.
Mm.
Opo.
Wala akong, wala akong magagawa. Ang sinasabi ng aming bagong Senate President, meron daw nagbulong sa kanya na inedit daw yung sworn statement.
Inedit daw, yun, yun ang isa pa yun.
Oo.
Oho.
Ito ang medyo, ano eh, medyo mabigat na tanggapin eh, yung pagpaparatang na gano'n. May bumulong daw na taga Blue Ribbon Committee. Paano kaya kung malaman niya ang katotohanan na hindi naman alam ng Blue Ribbon Committee na mayroong sworn statement na lalabas nung araw na yon?
Oo.
Yung sworn statement na yon, direktang ibinigay sa akin.
Ah, oho. Opo. Opo.
Hindi alam ng Blue Ribbon Committee. Paano mo sasabihin na inedit?
Mm.
Sino mag-i-edit? Eh, diretsong pumunta sa akin.
Oh, yun pa. Oho.
Ako nag-edit. Eh, yung araw na yun, binigay, magsisimula na kami.
Doon mismo sa hearing.
Hindi naman doon sa hearing. Basta kinakailangan, ilang, ilang oras na yung bago ano, kailangan ma- makuha ko.
Oo. Doon, doon sa araw ng hearing. Oo.
Oho. Oho.
Kung pagkatapos sasabihin nila, merong nag-edit.
Mhm.
Ito yung, ito yung nakikita kong uh, parang hindi na tama eh.
Mm. Mm.
Bago mo ba sinabi niya na congressman ang naging uh, kasama niya, uh, naka, naka-transact niya,
Mm.
Mm.
ibig sabihin hindi na totoo? Kung mo ba wala siyang sinabi na senador, hindi na totoo yung sinabi niya.
Oho. Oho.
Doon sa House of Representatives, kung titingnan ninyo, ang pinaniwalaan naman nila, ang gustong papaniwalain, ay yung sinasabi naman ng President Hernandez na pumunta naman sa amin.
Nung Bryce Hernandez. Mhm.
Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto, hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po. Oo.
O di may politika dito, di ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung uh, sworn statement na yon dahil kalaban siya
Discaya.
Mhm.
ng pamangkin mo sa politika. Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun eh.
Opo.
Mm.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oho.
Hindi siguro, siguro magre-recuse siguro ako eh.
Mm.
Ah.
Hindi ikaw ang magbo-volunteer na palagay ko inedit ito.
Oho.
Sa aking palagay, maraming butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng, ng pamangkin mo.
Oho. Sa politika, opo.
Itingnan mo na lang, tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives hindi para magbigay ng testimony,
Mm.
Opo.
hindi para magbigay ng dokumentong makakapag, uh, makakatulong para makakuha ng maraming batayan.
Makakatulong. Mm.
Nagsabi siya ng opinion niya
Tungkol sa mga Discaya.
Na, sino, na sinungaling ang mga taong ito.
Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala. Hindi tinatanggap ang opinion.
Oho.
Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon?
Oho.
O pagkatapos, hinahanap ko yung uh, Bryce Hernandez. Kasi pinahiram sa House of Representatives at doon ay tumistigo. O ba't hindi na sinuli?
Opo.
Tinanong ko yun. Sabi ko, uh, Mister President, bakit bakit hindi sinuli sa atin? Hindi ba, ito, ito yung sulat mo, babasahin ko sa'yo.
Ah, opo, opo. Oo.
Ah, uh, pahiram ko sa inyo, sabi niya, pero pagkatapos ng hearing ninyo, uh, ibalik ninyo ng madali, ligtas, dito sa dito sa Senate.
Ibabalik din. Opo. Mm-mm.
O ba't pinanatili mo ka ako sa Quezon City Q C P D?
Sa Crame.
Sa ano, ano, Crame, detention, detention center, opo.
O sa Crame. Sa Crame. Bakit, bakit gano'n?
Custodial center, oh.
Uy, nag-request sa akin si Speaker eh.
Mm.
Teka muna.
Ah, opo. Ayun na yung napanood namin na nagkaroon ng viral ngayon sa ano, social media.
Bakit pag na-request ni Speaker, sabi ko, sumusunod ka sa Speaker?
Oh. Mm-hmm. Eh, pero yun naman daw po kasi siya, na-request ng Bryce sa Kongreso. So bilang uh, puno ng uh, Kongreso, ay isa naman ata nag...
Sino ba dapat magpasya kung saan siya ma- madidetain?
Eh, si
Ah,
Yung, yung, yung na-contempt o yung
yung
ah,
otoridad na nag-contempt?
yung nag-contempt.
opo. Kayo, nakastanding yung contempt order ng Senado eh.
Hindi, hindi ka pwedeng mamili kasi ikaw ay nasa legal custody ng Senate.
Opo. Nanganganib daw po siya doon, Sen eh.
Okay, kapag hindi mo siya sinuli, binibigyan mo ng credential sinasabi niya. Sa makatwid, sabi ko, hindi ko kayang tanggapin.
Ayun.
Kaya hindi mo siya ma- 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 masoli dito. Naniwala ka na nanganganib siya dito
Aha.
Oho.
Senado. Tatanggapin ba natin yan?
Mm-hmm.
Tayo, Senado, eh, hindi, tayo, hindi natin kayang
Protector.
Proteksyonan.
proteksyonan.
Opo.
Ito ngayon ang, ang problema. Sabi ko, eh, medyo madidisgrasya ang integridad ng ating inquiry dito pagkaganyan.
Oho.
Bakit, bakit ayaw mo siyang bigyan ng Witness Protection Program at kinakailangang magsoli? Bakit si Hernandez, hindi mo siya sinabihan na magsoli ng perang katakot-takot na halos bilyon-bilyon ang ipinatalo?
Mhm.
Oo nga pala, mas malaki pala ang pera din noon, ha? Oho.
O, bakit, bakit ganun?
Oho.
Ang daming sasakyan din nun.
Mm-hmm.
Nakikita niyo ba ang, uh, ang pagkakaiba ngayon?
Oo nga po, no?
Pagka nandun sa House of Representatives, kagyat na bibigyan ng witness protection kahit hindi siya magsoli.
Mm-hmm.
Kaya Discaya, kailangan magsoli ka muna. Tingnan po ninyo ang pagkakaiba.
Hindi naman, hindi naman daw ata humihingi na maging witness itong si Bryce Hernandez sa uh, Sen.
Eh, hindi ka, i-cover nga, yun nga yung ano
Pinrotektahan.
Oh.
eh, yun nga yung gusto nilang mangyari.
Oo.
Magsabi ka lang ng totoo.
Mm-hmm.
Eh, oh, eh, may, merong nag-text sa akin. Isa sa mga tumutulong na legal uh, officer sa mga Discaya. May kinausap siya ng isang congressman daw. Maglaglag din kayo ng senador para hindi kayo makontent.
Mm.
Ah, oho.
Ganito na ba? Tingnan ninyo, historically, ano ba nangyari kay Grijaldo, hindi ba?
Ah.
Opo, opo.
Ganon, sila yung gumagawa nun. Eh. Sa Senado, walang ganon eh.
Mhm.
Eh, yun ang nangyari kay Garma.
Mhm.
Yun ang nangyari kay uh, do sa pulis, yung Ed, uh, nakalimutan ko yung apelyido.
Ah.
Pero sa Senado, walang ganong klaseng kasaysayan.
Mm.
So, gusto ko makita ninyo yung pagkakaiba. Meron, mer meron ka bang karapatan na sabihin mo na may butas itong ano, parang hindi totoo, parang inedit?
Mhm.
Oho.
Bakit mo huhusgahan ang uh, sworn statement ng isang tao nung ihayag niya nung ako pa, nung ako pa yung chairman ng committee?
Chairman ng Blue Ribbon, opo.
O bakit nung ako'y napalitan na, ibig mo sabihin, yung proceedings namin ay papalitan mo rin?
Ah.
Pinagtalunan, inapprove, ito yung ginawa namin, napatunayan namin na kailangan niyang magkaroon ng protection. Ito yung hiningi niya. Kaya gumawa ko kagad ako ng sulat bilang chairman.
Opo.
Mhm.
Bininbin niya. Alam niya kasi papalitan na pala ako.
Uh-huh.
So, ang ginawa niyang dahilan ngayon, kaya hindi niya binig, binig, hindi niya pinirma niya sulat ko, hindi na ako ang chairman at binigay niya raw kay uh, Chairman Ping.
Mhm. Chairman.
Eh, si Chairman Ping naman, nag-usap na raw naman pala sila, kailangan magsoli muna.
Oho.
So, yun po yung nangyari. Sa makatuwid, yung aming ginawang proceedings, kino-question pa nila eh.
Mhm.
Wala raw, marami raw, marami raw sa mga kasama namin ang dissatisfied sa direction na
Mhm.
Yun nga raw po, oo, yun pa po ang binabanggit.
tinatahak namin.
Mm.
Oo.
Ano bang direksyon ninyo?
Siguro, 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 uh, liwanagin natin, ano bang direksyon ang gusto nyo?
Uh-huh. Ayun.
Di ba?
Mm.
Oho.
Kami ang direksyon namin eh, matuwid eh.
Mhm.
Mhm.
Kayo, anong gusto nyo?